Mga kapatid, narito mga balitang binabantayan dito sa NewsroomNow. Marami ang nag-aabang kung matutuloy ba ang suntukan ni P N P Chief Nicolas Torre the third at Vice Mayor Baste Duterte. Kanina nga si, ah, P N P Chief Torre nag-practice na at may kasparing pa. Sabi niya, ah, handa naman daw siya dito sa laban nila ni Baste. Ano? Kahit hindi daw sumipot si Baste, eh nandoon siya. Wala pang bagong pahayag si Vice Mayor Baste, pero si Senator Ping Lacson mukhang bibili na daw ng ticket na katumbas ng isang buwang pensyon niya. Sabi pa ni Senator Lacson, um, mukhang matutuloy talaga yung boxing match kasi may isang credible source ang nagsabi sa kanya na isang C E O ng popular casino hotel ang nagsabi na handa daw buksan ang kanilang ballroom, matuloy lang itong um, boxing match. Una nang sinabi ni, ni P N P Chief Torre na handa siyang ituloy ito dahil yung, ah, proceeds ng magiging, ah, boxing rematch ay mapupunta daw sa mga nasalanta ng bagyo. Kanina si natanong tungkol, tungkol dito si, ah, P C O Undersecretary Claire Castro at, ah, sabi niya kung matuloy man, edi good luck. Mamaya meron pang ibang, ah, update dyan si Brian Castillo, abangan niyo mamaya. Samantala si Pangulong Bongbong Marcos nagpunta sa mga evacuation center sa San Mateo, Rizal. Namigay roon ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng, ah, habagat at bagyo. Ang San Mateo, Rizal ay, ah, isa sa mga nagdeklara ng, ah, state of calamity. Kaugnay niyan, ang bagyong Dante mukhang palabas na ng Philippine Area of Responsibility mamayang hapon o gabi, habang ang bagyong Emong ay mas lumakas pa po at, ah, ilang lugar nga ang, ah, nakataas pa rin sa signal number three. Habang ang habagat naman mas pinalalakas pa ng mga bagyong yan. May isa ring tropical depression na nasa labas daw ng Philippine Area of Responsibility pero mukhang hindi naman daw yan papasok sa P A R. Ang iba pang detalye ng, ah, mga bagyo at habagat, alamin natin mamaya kay weather frontliner Alvin Pura. So yan mga kapatid ang dapat nyong abangan sa Una sa Lahat, five thirty p m back to back sa Frontline Pilipinas, six p m. Ako po si Meg Luna Manning para sa NewsroomNow.